Kung mapapansin natin mga guys, mayroong tubig na lumalabas sa may sementado. Subalit ito yung kanal na galing sa taas, sa kalupaan. Ayan, dalawa yan. So yung una, so yan, makikita natin yung butas, yung kanal. Ayan, bumabaha. Ayan. Lumalabas. Ayan. So kung makikita natin sa pagbabaha, hindi nadadala yung buhangin, magkabilaan. So walang pag-landslide ng mga buhangin kasi nga simentado. Sa kabila naman mga guys, ganun din. Ah, ayan oh. Ayan, ito isang kanal na simentado, subalit yung tubig dito lumalabas oh. Ayan. Oh. So magandang magandang plano, magandang design ng kanal para yung tubig ay hindi madala yung mga buhangin, hindi rin madala yung lupa dahil nga siya ay simentado. Ayan mga guys. So sana nakatulong ang video ito sa pagdidesign ng kung paano na ang tubig ay hindi magkaroon ng masamang epekto sa ating kalupaan at sa ating buhanginan sa karagatan.